Yan. At gayon ho yung ka-quality. Kaya ho naman, kahit ho hindi pa walay, ay pinag-aagawan na ng ating mga mahal na buyer. Yan ho. Ito nga ho, ay papunta na ng... Ayan ho, bibilangin ko na yung binayad ni na sir. Ayan nga ho, at itong ipinagbili ko hong biik na are, ay are ho'y 28 days old sa pool ipinanganak. Ay diga ho'y kitang-kita niyong pagkalalaki na. Ayan ho, panoorin nyo hanggang dulo. Nahihirapan na hong buhatin. Hindi pa yan walay. Ayan ho, ang biik ni Rios TV, ang palahi ho ni Rios. 28 days. Tingnan nyo naman ho kung gaano yung kalaki. Yan. Sa bayan na Agoncillo, nakabili ho. Malayo-layo. At ito nga ho, ay sila na ang magwawalay. Ito naman ho, bago nila binili, ay alam na ho nila na ito ay sila na ang magwawalay. Yan ho. Ang makaka-relate lang ho dyan ay yung magagaling mag-alaga. <laughs> Yan. Yung magagaling mag-alaga, hindi ho matatakot bumili ng mga ganito. At may isureball ko naman ho sa bumili at sa mga bibili pa ho ng biik sa akin, ay bago ko naman ho ibebenta ang biik, ay nakikita ko ng nakain na. Hindi ho masasayang ang ibinayad ng bumili. Yan ho. At sa mga nagtatanong kung ano ho ang pakain natin sa mga inahing baboy, kaya ho na ganitong ka-quality ang ating mga biik, yan ho, bubuksan pa natin para makita nyo. Yan ho, oh. Yan ho. Ay, ito hong Pigrolac. Ayan. Pigrolac Mama Pro Milk Maker. Ayan ho. Pigrolac ang ating pakain dyan. Oh. Yan ho, dadalhin na natin ito. At ang bumili nga ho nito, ay ako'y bibigyan pa ng kumpay. You know, kita-kita tayo pagdating ko doon. Bye-bye! Ayan ho, at dumating na tayo dito sa bumili ng ating biik. Ayan, napakaganda ng lugar. Maliwalas. Yan, lumaki kayo ng malaki-malaki. Ayun ho, at paalis na ako. Sana ay lumaki ng malaki-malaki ang biik ni na sir, yung binili sa atin at na sila'y kumita. Yun, salamat sir. Siyempre, bibilangin ko ho. Ang sulat ibinabasa, ang pera ibinibilang. <laughs> Ayan ho, pagka-deliver ko ng biik, ako'y humingi muna din ng binigras. Oh, damay, punong-puno. Hindi na tayo mangungumpay bukas. Sir, salamat! Ate, salamat ho. <laughs> Oh, nakauwi na tayo.
Ayan ho, nakauwi na tayo. Nag-deliver na tayo ng biik. At meron pa ho tayong take out na kumpay. Yan, nabinta na ang biik. Tapos may take out pa. Pahinga bukas. Ayan ho. Maraming salamat kay sir na bumili na ating biik at sa mga nagtatanong ho kung meron pang biik ay wala na ho. Yun nga lamang kaya nabenta ay luag sa piggery. At ang benta ho natin sa ating biik ay 6,500. Yan ho. Bali ho, ang tinamaan ho ay 6,600. Dahil ho, pamasaheng 100 sa isang biik. Yan ho. Bye-bye.